Officer in charge ng Albay Provincial Safety and Emergency Management po, ano, si uh, Roderick Mendoza, uh, tungkol rin po sa Bagyong Uwan aftermath. Uh, magandang umaga po, uh, Sir Roderick.
Hello, magandang umaga po. Magandang umaga sa inyong tagapakinig.
Opo, uh, Sir Roderick, ano po ang update natin dyan sa inyo sa Albay?
Opo, actually ma'am, kakatapos lang namin ng ano ng uh, assessment ng meeting uh, ngayon ngayon lang. And then uh, yung mga damages ay uh, yun uh, tinatapos natin. Uh, bini-verify yung iba. And then uh, mga ten thousand houses yung kailangan nating i- i-repair, totally damaged. Uh, tataas pa po yan mamaya dahil hindi pa tapos yung reporting. And then yung halos uh, almost ninety percent ng Albay wala pa ring kuryente dito sa Legazpi, and then Daraga na urban centers is uh, ano pa lang, uh, mga twenty percent pa lang yung ano, lighted uh, with the power, ma'am.
Po. Okay, and sa ngayon po, uh, bukod dun sa wala po kayong kuryente, ano pa po yung uh, pinakakailangan ngayon uh, ninyo dyan sa Albay? At ano po yung mga particular areas na talaga na mga nangangailangan po ng tulong?
Opo, ang particular na nangailangan ng tulong is ang ating first district tsaka uh, third district. Ito po yung mga uh, food basket ng uh, Albay. So binaha halos yung lahat ng kwan uh, palayan, uh, lalong-lalo na doon sa third district at uh, sobra yung tubig. Uh, although mas malakas yung yung hangin kaya napataob ang mga poste ng ano, kawad ng uh, kuryente din. So and then uh, yung mga houses po na made of light materials, marami sa mga ito eh totally damaged po ma'am sa uh, first and uh, second dist- uh, first and third districts.
Opo. So, ah, so sabi niyo po sir, ten thousand houses more or less po ang totally damaged.
Okay, Migs.
So ibig sabihin po, ang mga pamilya po nito is uh, na-account po ba halos lahat? Uh, sila po ba karamihan ay nasa evacuation centers?
Yes sir, opo, na, sa, na naka-evacuate naman po sila. Ang yung ten thousand na yan sir, kwan lang, uh, partial dahil may mga parating pang mga reports from our uh, M D R M Os dahil sa ngayon sir, dahil walang kuryente, wala din signal ng uh, telcos, pahirapan yung pag-reports nila.
Estimate po.
So you need to go around talaga, pupuntahan sila para makuha.
Opo. So currently sir, ano pong klaseng uh, kumbaga tulong or alaga po ang uh, naibibigay po sa mga kababayan natin? Kasi sir, kung totally damaged to sir, hindi po ito overnight mabubuo ulit. Ibig sabihin, uh, baka manatili po sila dyan ng medyo mas mahabang panahon.
Opo, uh, nananatili sila sa evacuation center sa kanilang mga L G Us. Uh, may mga ano naman, may tumutulong and then may pledges from uh, uh, private, but syempre aantayin pa natin to bago makadating. Ang ginagawa ng ating L G Us from uh, for the meantime, nakashelter po sila dito sa mga temporary evac centers nila, and then we support them with the pangangailangan para uh, hanggang uh, wala pa yung kwan, yung uh, um, permanenteng solution dito. So kaya nga po mamayang hapon siguro uh, baka magpa-declare tayo ng uh, state of calamity para ma-mobilize natin yung ating uh, resources uh, para po dito sa mga nasiraan ng mga bahay lalong-lalo na.
Opo, pero hindi ho ba state of national calamity na? Ah, na-declare na po yun. Hindi, kailangan pa ba mag-declare kayo ng state of calamity sa particular?
Yes, ma'am. May may mga may mga legal uh, impediments, may mga legal opinions as to yung utilization na yun, although pwede na. Mas uh, uh, oras na lang naman, uh, mamayang hapon, pwede naman kami mag uh, locally, may meron na kaming sariling uh, uh, declaration para to satisfy yung mga issuances ng C O A, issuances ng iba-iba pang ano, para we we comply. Uh, tingnan rin namin kung nag uh, uh, valid ba na mag-declare uh, based doon sa mga total damages.
Opo, ah, ganun pala yun, hindi porket state of national calamity. Meron pa rin parang mga kailangang ah, ayusin. Mas maganda pa rin kung nag-declare yung particular na L G U ng ah, state of calamity.
Oo, naka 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 naka-specific kasi yan, ma'am, sa Tino, uh, Typhoon Tino, yung previous, and then may subsequent na subsequent na instructions, announcement yung ating uh, uh, D I L G as well as D N D.
Ah.
But then kung may verification sana, kung uh, subsequent instructions, mas maganda kung nanggaling mismo sa Malacanang dahil Malacanang yung de- declaration. So kaya uh, pinagbuti namin para walang complication, mag-declare na rin kami.
Okay, ganun pala yun, ano. Pero sige, paganda na, na, na ilabas niyo po yan para baka ho ay ah, mas ah, malinawan po tayo siguro ng ah, P C O, no, Presidential Communications Office, na baka may mga ah, announcements na kailangan gawin.
Opo. Opo, ma'am.
Kaya maraming maraming salamat po ah, sa Officer in Charge ng Albay Provincial Safety and Emergency Management, ah, Sir Roderick Mendoza.
Opo.
Thank you for your service, sir. Ingat po.
Thank you very much po.